Tulungan nyo.
Pwede sir, stratcom sir natin gawin.
Kasi, kasi wala naman ako nakikitang mali doon eh. Dahil hindi naman pag nasettled yung renewal ng motorsiklo niya, it doesn't mean na resolve na rin yung problema niya sa lisensya niya doon sa pagkahuli. Tama ba?
Paiwan ko.
Taga saan ka?
San Miguel, Bulacan po.
San Miguel, Bulacan. Nasaan ang motorsiklo mo?
Nandun din po.
Bakit ka nahuli dito sa Laguna?
Ano po kasi ako, ah, tawag dito, nagtatrabaho po kasi ako driver. May deliver po kami sa Canlubang.
Ah,
Kaya ang ginagawa sir ng enforcer sir natin, pag taga ibang lugar, hindi na sir kinoconfiscate yung license, sina-alarm na lang.
Dumulog kay Colonel Bosita ang isang rider dahil sa naging issue niya sa kanyang violation regarding seatbelt. Dahil mantakan niyo naman mga idolo, ilang beses siyang pinabalik-balik sa L T O sa hindi malamang dahilan eh hindi niya masikaso yung kanyang naging violation. At ito ang inaksyonan ni Colonel Bosita dahil kung mismong driver lang, eh baka abutin pa ng ten years, eh walang mangyari. Kaya tara, sabay-sabay nating panoorin ang may init na eksena ukol dito. Pero bago yun, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Alright.
ang balita.
Eh ano po kasi, nahuli ako dito sa Calamba.
Anong violation?
Ah, seatbelt po nung, nung passenger ko.
Oh.
Eh nakailang balik na po ako binabayaran ko sir at hindi po, hindi po mabayaran.
Bakit daw?
Hindi ko po alam.
O hintayin mo, tapusin ko lang.
A few moments later.
Parang valid eh. Brother, nasan yung, nasan yung pinaghihintay ko? Ano nga, brother, ang problema mo?
Yung violation ko po hindi mabayaran.
Bakit sir?
Hindi ko po alam eh. Nakailang balik na po ako dito.
Hindi, nasan yung ticket?
Nasa kanila na po, napasok ko na lahat.
Saan?
Dito po, nung, nung
Ang huli sa'yo,
seatbelt po.
not wearing seatbelt.
Yung passenger ko.
Yung pasahero. Nahuli ka dahil hindi naka-seatbelt yung pasahero.
Apo.
Gusto mong magbayad, bakit daw?
Hindi po mabayaran. Hindi ko po alam sa kanila.
Anong problema?
Alamin ko sir.
Ilang araw ka nang pabalik-balik?
Noong October one po nandito po ako.
Tapos, pang ilan na ngayon?
Baka bumalik po ulit ako. Bali, pangatlo ko na po ito. Ang problema po kasi hindi ako makapagparehistro ng motor gawa nung may alarma po dahil po sa violation.
Yon.
Tingnan ko sir kung anong problema sir.
Sinong kausap mo na tao ni Hepe?
Yung tatawagin ko po, punta kayo sa tapat ng W G.
Alika, alika.
Ano pa yung concern niyo sir? Ba't hindi daw mabayaran yung huli niya?
Bayaran yung huli?
Chief, yun po yung ano, yung hindi makita sa cashier, no payment found. Nireport po siya sa M I D. Wala pa rin.
Mm.
Tek, gusto niyang magsettle, bakit hindi makita?
Yung ang issue ko dito kasi, sir, ah pag pupunta na po sa cashier, hindi makita yung transaction number, which is this one. Yan po hindi makita. So hindi po mag-push through. So ang process po nun, i-report po ng I T namin going to central office para po ah, gawan ng paraan. Kasi ang mangyari po, pag pupunta po dito, hindi magpo-push through po yung payment niya, gawa po ng wala po yung transaction po.
Okay. Hepe, hindi kontrolado ng tao mo yon. Ang tanong ko, kaya ikaw ay masyadong porsigido, una, tanggap mo, may mali ka.
Opo. Opo.
Pangalawa, gusto mo namang bayaran.
Opo.
Hindi mo naman mabayaran.
Opo, hindi bayaran.
Pangatlo, magre-renew ka ng motorsiklo mo.
Motor po, tsaka ng sasakyan. Opo.
Hindi siya makapag-renew dahil naka-alarma yung pangalan mo, ano?
Ah, naka-alarma po yun.
Na ikaw si yung pangalan mo sa lisensya at yung sa motorsiklo ay isang pangalan, di ba?
Opo.
Kaya naka-block yung renewal mo ng motorsiklo.
Opo.
Tanong, kailan mag-expire ang motorsiklo mo?
Hindi ko po, hindi ko na po nagagamit, expired na po.
O yon. Gusto niyang magamit hepe ang motorsiklo niya. Gusto niyang i-renew ang rehistro ng motorsiklo para magamit.
Opo.
Hindi naman siya makapag-renew dahil naka-alarma ang pangalan niya. Gusto naman niyang magbayad, hindi naman tanggapin ng system. Anong gagawin natin?
Follow up na lang sir namin sir sa central yung ticket, Sir Chris. Problem.
Dahil ang nire-renew niya ang motorsiklo, ang may problema naman sa kanya yung lisensya, is it possible na ma- mago yung kanyang renewal ng motorsiklo?
Pwede sir, sa Stradcom natin i-evaluate.
Tulungan nyo.
Pwede sir, Stradcom sir natin gawin.
Kasi, kasi wala naman ako nakikitang mali dun eh. Dahil hindi naman pag nasettled yung renewal ng motorsiklo niya, it doesn't mean na resolve na rin yung problema niya sa lisensya niya doon sa pagkahuli. Tama ba?
Paiwan ko.
Taga saan ka?
San Miguel, Bulacan.
San Miguel, Bulacan. Nasaan ang motorsiklo mo?
Nandun din po.
Bakit ka nahuli dito sa Laguna?
Ano po kasi ako, ah, tao dito, nagtatrabaho po kasi ako driver. May deliver po kami sa Canlubang.
Ah,
Kaya ang ginagawa sir ng enforcer sir natin, pag taga ibang lugar, hindi na sir kino-confiscate yung license, sina-alarm na lang. Kasi sir yung seatbelt naman, settled anywhere yan. Pwede bayaran sa Bulacan.
ah.
Problema lang sir, hindi nga mag-push through, gawa na may problema.
Kaya ka naman pumunta dito dahil dito ka nahuli. Kasi nagbabayad ka sa Bulacan.
Yun po yung, ah, hindi po ma-process dun.
Oo. Ganito na lang kapatid. Kunin mo ang number ni Brother Matt.
Apo.
At uh, base na rin doon sa pag-uusap natin ni Hepe, no?
Apo.
Possible naman sir na ma-rehistro sa Stradcom lang.
Tatawag ka sa opisina at i-advise ko doon sa district officer ng Bulacan kung saan L T O na Chief, mawalang galang na kasi yan nahuli sa Laguna, gustong magsettle, wala sa system. Yung kanyang motorsiklo expired na, kawawa naman.
Apo.
Tulungan na lang ninyong marehistro gamit ang Stradcom para marehistro.
Apo.
Kasi hindi naman ibig sabihin na rehistro, eh naabsulto na siya doon sa huli. Tama?
Yes sir.
Okay?
Apo.
Mag
Tsaka sir, yung huli mo, pwede mo na rin bayaran doon sa Bulacan.
Apo, pwede na po.
Papalop lang sir namin yung ticket para mag-proceed na yung payment.
Ah, sige po.
Oo. Pasuyo.
Sige sir.
Mm-mm.
Apo.
Okay na.
Apo. Thank you po, salamat po.
Malinaw.
Apo.
Mm, sige.
Thank you sir.
Salamat sa inyo, ha.
Number mo.
This week, ha? Tingnan mo, brother, kung na-receive mo. Brother Matt po, pangalan ko, sir.
Thank you, sir. Thank you po.
Okay, nice.
Tawagan natin. Yes, sir.
Okay.
Tawagan ko na lamang po siya. Maraming salamat po.
Okay. Bye-bye.
Thank you po.
Thank you. Baliktad, brother.
Sorry.
Okay. Okay. Okay.
Ma'am, sama kayo pag
Bilat sa init, minsa'y basa din ng ulan. Pawis na gumuguhit sa mismo ring katawan.
Oh, si nanay.
Kadalasang sumisingit, pagod nararamdaman.
Thank you.
Ngunit diretso sa pagpihit, kung malaman ng tiyan.
Halika, bro. Kuya.
Bawat daan ng masikip, pinipilit malusutan.
Okay.
Marating lang ang lugar na dapat kong puntahan.
Alam na, ha? Malinaw na. Mm.
Maihatid ang pagkain, serbisyong nakalaan para sa mga taong kailangan kong pagsilbihan.
Tawag lang sa office pagka may problema. Alam mo yung number ng office? May sticker ka ba?
Napili kong hanap buhay, makipagsapalaran. Magdamag man sa daan, puyat man ay tatatagan. Para sa pamilya ko na laging nakaabang. Handa akong gawin lahat, mabuhay lang ng marangal.
Senior muna.
Kahit pa may sandaling tila ba natatapakan ang karapatan sa tuwing minsan ay nararanasan.
Mm. Ito muna, kuya, ha? Ito muna.
Di patas na pagtingin ng ilang nanunungkulan. Mga taong abusado, sakim sa kapangyarihan.
Okay.
Di ka nag-iisa,
Sige, okay na yan, ha? Okay. Sige, basta may problema, tawag lang. Okay. Yeah. Oo. Nasaan? O, kami muna. Ah, bunso, harap ka, bunso.
Smile po. Ito, smile.
Thank you.
May pagkakataon din na tila naaapi.
Opo, picturean ko lang po muna sila, ma'am.
Mga tama na katwiran ay
Wait lang po.
Bunso, dito ka, dito.
Ma'am, sila po muna yung kasama.
naiisantabi. Mga dapat ay napapalitan ng mga mali.
Hmm. Bunso, sinong nag-away sa'yo? Sino?
Dulot ay kalituhan, kaya't laging nauuwi sa pagpataw ng multa na may akmang halaga.
Sinong nang-away sa'yo? O, harap tayo doon. Thank you. Thank you.
Kakarampot lang ang kita, agawin pa nila.
Oh, ito muna.
Pera dapat sa pagkain ng
Ladies first.
One, two, three, smile po.
pamilya at ipapasa ng gastusin sa tahanan.
Ma'am, kayo po, ma'am. Kayo po.
Minsa'y walang wala pa ngayon.
Anong nilalakad nyo?
Alam ko na kung sinong dapat takbuhan, sino dapat kong tawagan na pwede kong sandalan.
Yung pong ano po, rehistro po, ano, plaka po ng ano namin, motor.
Okay. Thank you.
Isang tao na kayang ipagtanggol ang sino man.
Thank you po. Sige.
Basta nasa tama ka, handa ka niya na kampihan.
Ito muna, brother. Ito muna. Bayad na to eh.
Ipaglalaban ng karapatan bilang isang malayang mamamayan sa bansang tinutuntungan.
Thank you.
Ito'y munting panawagan sa kinauukulan.
Teka lang, sir. Ah, smile lang po.
Pakinggan mga hinaing, huwag kong pinipigilan.
Thank you po. Thank you, thank you. Thank you.
Di ka nag-iisa, basta't nasa tama may kakampi ka.
Thank you.
Nandiyan si Colonel Bosita.
Tatay muna. Magagalit si tatay nito.
Nandiyan si Colonel Bosita. Huwag kang mangamba, di ka nag-iisa, basta't nasa tama may kakampi ka.
Muna unang mahawakan ko cellphone, baka madala sir, pauwi eh.
Nandiyan si Colonel Bosita. Nandiyan si Colonel Bosita.